Girls, ngayong araw yung worst day of our lives. Ano ba yan? Lahat pwedeng mangyari, pero na-shock talaga ako. Natalo tayo sa competition. At dahil to sa red cheerleader uniforms natin, kailangan nating isulat to sa diary ko. Isusulat ko. Dear Diary, ngayong araw, natalo kami ng mga bunnies sa competition. Ito yung first time. At dahil to sa cheerleader uniform namin. Diana, sa tingin mo ba dahil to sa red uniform? Baka naman dahil wala tayong tulog. Kasi nanood tayo ng movies buong gabi. Maya, sigurado ako dahil to sa red color. Kasi malas yun. Maya, sa tingin mo ba ito yung first time? Dati nga hindi tayo natutulog bago competition kasi nagwo-worry tayo. Pero tayo pa rin yung first. Always number one. Okay girls, second place naman tayo. Kitty, siguro para sa'yo okay lang yung second place. Pero para sa akin hindi. Hindi ako sanay ng pangalawa. Diary, next competition magiging number one kami. We promise. Promise namin yon. Okay, Diana, agreed. Kailangan maging number one tayo. Gusto ko lang pagaanin yung sitwasyon. Girls, stress tayo. Kailangan pasayahin natin yung mga sarili natin. Okay? Paano? Maya, imposible yon. Kasi kahit yung favorite popcorn ko with caramel, hindi ako napapasaya. Girls, nahihiya akong sabihin sa mga boys na second place lang tayo. Okay girls, tama na to. First time at last time na tong pagiging second place natin. At ngayon, I suggest pumunta tayo sa beach. Maganda at perfect mood yung beach ngayong araw. Okay? I agree, Maya. Girls, pumunta tayo sa beach at mag-relax. Aayusin ko lang yung sarili ko sandali. Okay? Oo nga, ano ba tong itsura ko? Nakakapangit talaga tong stress. Beach kung beach. Yayain kaya natin yung mga boys. Ano sa tingin niyo? Okay, sige. Tawagin natin yung mga boyfriends natin. Girls, hindi na ako sasama kasi kasama niyo yung mga boyfriends niyo. Ano ako, fifth wheel? Nat, never kang naging fifth wheel. Friend ka namin. Oo, so kailangan nating magdala ng bags, swimsuit, that's it. At something na masarap. Maya, ang kailangan mo lang something na masarap. Kami magdadala ng fruits.
Hello, girls!
Hello, boys! Kamusta?
Nandito kami para congratulate kayo.
Congratulate kami saan?
Di ba second place kayo?
Seryoso? Second place? Kiril, hindi mo na kailangan gayahin si Kitty. Failure yung second place. At dahil to sa red uniforms. Okay, tama na. Huwag na natin pag-usapan yan. Boys, sasama ba kayo sa amin?
Boys, magiging masaya ako kung hindi kayo sasama sa amin. Kasi feeling ko, ako yung fifth wheel. Huwag niyong pansinin si Nat kasi hindi lang siya confident kapag kasama namin kayo. Feeling niya siya yung fifth wheel.
Nat, don't worry. Hindi kami sasama sa beach.
Anong ibig mong sabihin? Bakit?
Malapit na yung competition namin. Kailangan namin mag-training na maayos.
Ice, huwag ka na mag-basketball. Bakit pa kailangan mo pa yon?
Gusto ko maging basketball player kasi cool ako pag basketball player ako.
Great, boys! Sa tingin ko rin, kailangan nyo nang umalis kasi mag-prepare na kami para sa beach.
Nat, pwede ba? Sandali lang. At least man lang, ihahag muna namin yung girlfriends namin.
I wish magka-boyfriend na si Nat soon para hindi na siya mainggit. Okay girls, sa tingin ko kailangan na natin paalisin yung mga boys.
Huwag kayong titingin sa ibang boys, ha?
Kiril, hindi kami tumitingin sa ibang boys. Sila yung tumitingin sa amin. Hindi namin kasalanan na meron kaming magagandang legs at magagandang smiles.
Wow, Maya. Masyado kang confident, ha?
Ice, bakit? May problema ka?
Ah, wala. Okay, boys. Tara na.
Bye! See you, boys!
Bye. Enjoy kayo.
Yes! Hindi sasama yung mga boys niyo sa atin. Nat, dahil to sa pagiging inggitera mo.
Natatakot ako kay Kiril na sabihin na aalis na tayo sa team. Ano kaya mangyayari sa atin? Sabihin natin, iba na yung interest natin. Ako, gusto ko mag-baseball. Ako naman, mag-skateboard. Oh, yan na sila.
Hello, basketball players!
Oh girls, ano naman ginagawa nyo dito?
Nandito kami para i-congratulate yung mga bunny girls nyo sa pagiging second place. Oh! At dinala namin sila ng red trophy, katulad ng walang kwenta nilang red uniform.
Hindi nakakatawa. Bakit? Sa tingin nyo, natalo sila dahil sa red uniforms nila? Yung kalaban nila, 2 times bigger. Ang hahaba ng legs. Kaya kung tumalon sila, 2 times higher.
Pinoprotektahan nyo pa yung mga cheerleaders nyo. Eto, kunin nyo tong trophy. Sa inyo na yan. Ibigay nyo sa kanila. Tandaan nyo, hindi na number 1 yung mga bunnies nyo. Masyadong show-off.
Boys, ba't kinakausap pa natin itong mga kadiring to, ha? Kasi sakat, mababait tayo. Ano, nasabi nyo na ba lahat?
Oo.
Ngayon, masaya na kayo?
Oo.
Okay, edi umalis na kayo dito. Bilis.
Ano?
Alis na.
Girls, very good tayo. Ginawa natin yung kailangan natin gawin. Binigyan natin sila ng trophy of shame. Hindi na number 1 yung mga bunnies ngayon.
Guys, hello. Hello. Kiril, kailangan ka namin kausapin. Ano bang mas importante? E di yung training. Tumayo na kayo dyan, bilisan nyo. Pero hindi na ako basketball player. Ako rin. Ano ba yan? Natatakot tayo. Aminin na aalis na tayo sa team. Baka ikaw, ako sasabihin ko na. Ah, Kiril, ayoko na mag-basketball. O ikaw naman, aalis na ako. Bahala ka dyan. Oh. Kiril! Hoy, di pa kayo magte-training. Zack, ano ba yung hawak mo? Bro, mukhang skateboard yun ah. Sorry Kiril, ayoko na mag-basketball. Wow, ano yun? Umalis na siya sa team natin? Kausapin na lang natin mamaya. Tara, mag-training na tayo. Boys, lagot kayo sa amin.
Girls, ipakita niyo sa akin kung anong cups yung iniinuman ng mga real ladies. Yung cup ko. Loren, pumalpak ka na. Ano yung malaking cup? Ang laki! Pero ito yung favorite granny cup ko. Lahat iniinuman ko dito. Juice, tea, coffee. Anong granny cups? Hindi umiinom yung mga ladies sa ganyang cups. Ako, real lady. Sa akin yung pinakamaliit na cup. Konti ako kumain, konti ako uminom, parang real princess. Good job, Taya! Nakikinig ka ng maayos sa lessons ko. Nagsisinungaling siya. Tuwing gabi, pumupunta siya sa fridge, umiinom siya ng juice sa bote. Oo nga, yan ang nagagawa ng inggit ng mga hindi totoong ladies. Ipakita niyo sa akin kung paano kayo kumain ng cookies sa party. O ayan. Hello, girls!
Hello, girls!
Kumusta? Courses na naman para maging lady. Girls, kumuha tayo ng snacks. Magdala tayo sa beach. Magdadala ako ng bananas. Ako oranges. Ako yogurt. Bunny girls, ayaw nyo bang sumama sa courses namin? Kasi meron lang tayong isang lady dito. Girls, ganyan ba kayo kumain ng cookies sa party? Nakakahiya kayo. Kung masarap yung cookies, kainin mo lang, Stella. Okay? Paano mo kakagatin ng maliliit? Hindi mo mafe-feel. Sa tingin ko, kailangan nyo ng ihinto tong course. Wala naman nangyayari sa inyo. Girls, malayo pa kayo sa pagiging lady. Huwag na kayong mag-aksaya ng panahon. Pumunta na lang kayo sa beach. Ang ganda ng weather. Mga gwapong boys. Volleyball. Huwag kayong umupo dito at kumain ng cookies. Thank you sa invitation. Pero ayaw naming pumunta. Yung mga totoong ladies, nagsiswimming sa pool. Taya, mag-swimming ka. Kami magda-dive. Kayong bahala. Aalis na kami. Pupunta na kami sa beach. Pakisabi na lang sa boys. Bye!
Bye!
Girls, kung ako sa inyo, hindi ako pupunta sa beach kasi maraming mga bad boys doon. Oo nga.
Oo nga.
Girls, huwag kayong mag-alala sa amin. Hindi kami natatakot kahit kaninong boys. Malalakas kami.
Malalakas kami.
Kaya naming protektahan yung mga sarili namin. Ang yayabang nila. Hindi pa kasi sila naka-experience ng trouble. Okay, next ladies rule. Girls, kalimutan nyo na yung second place. Tara na. Magre-relax na tayo.
Magre-relax na tayo.
Tsaka magva-volleyball. Sayang naman, hindi makakasama yung mga boys. Okay lang, mag-e-enjoy pa rin tayo. Walang sisira ng bakasyon natin. Oh my God, girls! Ang ganda ng weather. Perfect! Nakakakita ako ng gwapong guys. Kitty, ano? Meron tayong mga boyfriends. Si Nat lang yung pwedeng magsalita tungkol sa mga handsome guys. Bakit si Nat? Wala naman akong gusto dito. Girls, dito tayo malapit sa volleyball pitch. Great idea! Tapos maglalaro tayo ng volleyball. Girls, nakatingin yung lifeguard sa atin. Nat, tinitingnan niya tayo tuwing nagpupunta tayo dito. Natatandaan niya lang tayo, mga pretty girls. Lifeguard, we're taken. Sorry.
Buwisit naman oh, ang init. Wala akong kapera-pera, wala pa akong tubig. Ha? Ano? Bunnies, anong ginagawa nila dito? Hindi nila ako pwedeng makitang nandito.
Girls, volleyball tayo! One more time! 1-0! Diana, saluhin mo! Ready na kayo, girls? Kitty, ikaw maghagis. Mas matangkad ka. 2-0! Girls, bad idea tong volleyball. Ang init. Hindi ako makapaglaro ng maayos. Meron akong mas magandang idea. Tara, pumunta tayo sa tubig. Let's go!
Oh, sorry Bunnies, pero kailangan ko ng pera tsaka phone. Sorry talaga. Hindi ko maintindihan. Aalis na kayo sa team natin, ha? Guys, na-realize ko, hindi para sa akin yung basketball. Ako naman na-realize ko, baseball player ako. Ah guys, mas gusto ko yung maliliit na bola. Maliit na bola? Palusot ka pa dyan. Kiril, huwag kang mag-alala. Mas malakas yung team natin kapag wala yung mga yan. Gusto nyong umalis kasi mahihina kayo. Hindi kayo makasabay sa malalakas na katulad namin. Oo, Ice, tama ka dyan. Guys, hindi nyo naman kailangan sabihin mahina kami. Ayoko na tong elephant. Kanino ko bibigay ito, ha? Sa'yo na lang yan. Pag na-feel mong gusto mo na mag-basketball, hindi ka na makakasali sa amin. Tandaan mo yan. Oo nga, ayaw namin ng traitor sa team namin.
Girls, ang sarap ng tubig. Mag-swimsuit na tayo. Nasaan yung mga bags natin? Nandito lang yung mga bags natin ah. Mukhang ninakaw yung mga bags natin. Si Stella, may sinasabi si Stella tungkol sa mga bad boys sa beach. Girls, ninakaw yung mga bags natin. Nandun lahat, pera, phones. Girls, yung Instagram ko. Yung Instagram ko mahahack. Girls, ibig sabihin hindi tayo magsiswimming. Kailangan nating tumawag agad ng police. Oo, agad-agad. Yung Instagram ko, yung subscribers ko. Tapos yung lifeguard doon, hindi man lang niya nakita lahat. Kitty, binabantayan niya yung mga nagsiswimming, hindi yung mga gamit natin, no? Huwag na huwag kayong magpapakita, bad boys. Lagot kayo sa akin. Girls, police!
Guys, tumatawag yung pulis. Ano? Anong ginawa natin, ha?
Hello? Yes? Ako to si Ice. Ano po yun, ha? May ginawa tong dalawang to kaya gusto umalis sa team. Hoy, dalawang kolokoy. Diyan lang kayo, maupo kayo. Bakit? Anong ginawa namin? Wala naman kaming ginawa. Guys, relax. Si Maya to. Ano? Hello, Maya. Anong problema, ha? Ano? Ninakaw? Boys, ninakaw daw yung phone nila tsaka bag. Ninakawan yung mga girls. Okay lang ba sila? Sinaktan sila o hindi? Hello girls, okay lang ba kayo? Huwag nyo na isipin yung phone. Importante, safe kayo, okay? Akin na yan. Hello Maya, kausapin ko si Diana. Hindi dapat natin pinapabayaan yung mga girls. Lagi sila napupunta sa trouble. Ah, okay. Sige, alis na kami ha. Maupo kayo dyan, di pa tapos. Diana, huwag mo nang isipin yun. Yung mga subscribers, babalik sa'yo yun. Ang importante, hindi kayo nasaktan, okay? Hihintayin namin kayo dito. Ang pangit ng araw ng mga girls. Una, second place sila. Tapos ngayon ninakawan sila. Oo, tsaka yung Instagram, pwedeng mahack. So boys, next time, hindi na natin papayagan mag-isa yung mga girls. Anong gagawin natin sa mga to? Bahala sila sa buhay nila. O anong gagawin nyo sa amin ngayon? Gagawin sa inyo? Wala. Hindi namin kayo kailangan sa team. Hindi rin namin kayo kailangan. Huwag nyo na kaming tatawagan ha. Ngayon, kailangan natin ng mas malalakas na teammates. Huwag ka mag-alala, makakahanap tayo. Tanungin ko yung mga boys ko, baka may magaling mag-basketball sa kanila, okay?
Girls, sa tingin ko kailangan natin i-celebrate yung pagkatalo ng bunnies. Pumunta tayo sa beach? Yes! So, ang gagawin na lang natin, pumunta tayo sa kwarto, kunin natin yung leopard swimsuits. Girls, gusto kong panoorin lumubog yung mga bunnies. Lumubog sa malalim na butas. Ipakita niyo sa akin kung paano bumaba sa hagdan yung mga ladies. Natutunan natin yan. Tama ba? Siyempre hindi. Kapag bumaba kayo ng ganyan sa isang event, lahat pagtatawanan kayo. Matuto kayo hanggat nandito ko. Ganito girls, itaas nyo yung mga chin nyo, eyes straight. Huwag kayong titingin sa floor. Wala namang pera dyan sa floor. Hindi totoo yan. Lagi akong tumitingin sa floor at lagi akong may napupulot.
That's it. Pwede na kaming umalis.
Pagod na kami. Half day na kaming nag-aaral ng rules mo. Gusto namin pumunta sa beach.
Oh, hello ladies.
So girls, narinig niyo na ba yung amazing news, ha? Second place lang yung bunnies sa competition.
Ang sarap talagang panoorin yung mga bunnies lumubog.
Second place?
Girls, one more rule. Yung mga ladies, hindi nakikialam sa buhay ng iba. Interesado lang sila sa personal lives nila.
Makinig ka, Stella. Masyado kang kalmado. Wala ka talagang pakialam na pumalpak yung mga bunnies.
Sigurado ako, umpisa pa lang to para sa mga bunnies. <laughs> Girls, hindi yan ladies. Mga tomboys.
Mas interesting yung mga tomboys kesa sa ladies.
No! Huwag mong sabihin yan! Ano, tapos na ba kami? Gusto naming pumunta sa beach habang hindi pa late. Oo, pupunta tayo sa beach. Girls, please, kumuha kayo ng swimsuits. Sasama siya sa beach sa atin.
Girls, ang malas natin. Meron tayong bad luck. Red bad luck. Dahil to sa red uniforms natin. Dahil dito. Alisin na natin tong mga to. Hindi na ako magsusuot ng red sa buhay ko. Never again. Alam mo, nagkaroon kami ng problema dahil sa'yo. Ang dami naming problema. Hindi na namin mahahanap yung phones namin.
At hindi tayo matutulungan ng mga pulis kasi walang mga witnesses. At itong lifeguard na to, walang nakita. Diana, curious ako. Nahack na ba yung Instagram mo? In-unfollow ka na ba ng lahat? Maya, bakit mo sinasabi ngayon yan? Girls, mukhang yung inipon nating pera pambili ng mga damit, ipambibili natin ng bagong phones. Girls, kailangan kong mabawi yung Instagram ko.
Girls, kumusta? Okay lang ba kayo?
Boys, Kiril, ninakawan kami. Yung phone ko. Pumunta kami sa tubig. Pagbalik namin, wala na yung mga bags. No bags, no money, no phones. Kahit tubig wala. Ninakaw.
Girls, huwag kayong mag-alala. Kahit nga kami, mayroong problema eh. Anong problema? Ninakawan sila. Ano ka ba?
Girls, siguro aalis muna ako dito habang nagyayakapan kayo. Nat, halika dito. <laughs>
Eh yung mga pulis, hindi kayo tinulungan ha?
So, nagdala ng 5 tao yung pulis, tapos tinanong kami kung na-recognize namin yung magnanakaw. Tumingin lang kami. Oo, tumingin lang kami. Tapos kumurap. Hindi namin nakita yung magnanakaw. So, tinignan lang namin sila tapos sabi namin hindi namin nare-recognize. Baka merong nagnakaw ng bags. Hindi lang natin alam. Diba? Thomas, ibibili mo ba ako ng bagong phone?
Anong phone?
Yung 13th. Yung katulad nung dati.
Dapat kasi, hindi nyo winala yung phones nyo. Don't worry girls, hahanapin namin yung phones nyo, okay?
Ice, siguro umalis ka na. Hanapin mo na sila. Alam mo naman, hindi ako mabubuhay ng walang phone. Buhay ko yun.
Girls, kahit kami, may problema. Di ba kayo interesado marinig ha? Walang kwenta yung problema natin compare sa problema nila.
Naalala ko, hindi lang yung phones yung nandun sa bag. Pati yung mga naipon naming pera. Nandun lahat sa bag. Girls, hindi lang to red bad luck, kundi never-ending bad luck. Forever. Diana, bakit mo dinala lahat ng pera sa beach? Sabihin niyo sa amin ngayon, boys, mas malala ba yung problema niyo sa amin?
Actually girls, si Zack tsaka Sean umalis sa team namin. Problema rin yun ha.
Don't worry, boys. Honestly, ayoko naman si Sean tsaka si Zack, lalo na yang si Sean. Oo, yung Sean na yan, nakakainis siya.
Tsaka hindi marunong mag-basketball pero naaawa ako kay Zack. Huh, nandito yung mga bunnies. Tapos ninakaw ko yung mga bags nila. Pati si Diana, nandito si Diana. Huh, tingnan natin ano nasa bags nila. Okay, tingnan natin. Okay. Cellphones. Eto, cellphone ni Nat. Cellphone ni Maya. Cellphone ni Kitty. Ha? Ano to? Sino tong kasama ni Diana sa picture? Ah, kaya pala hindi siya sumasagot sa tawag ko ng 3 months. Meron na siyang bagong boyfriend. Buisit. Okay, Timur, kausapin natin tong Smurf na to. Mag-uumpisa na ako manggulo. Hello?
Girls, tingnan nyo. New collection. Oo nga, ang gaganda. Oo nga, gusto kong bilhin tong mga sandals na to. Ngayon, tinitignan na lang natin yung mga bagong Dior clothes sa magazines.
Sandali lang, sino ka ba? Ba't di mo sabihin kung sino ka? Girls, masyado kayo nakafocus dyan sa magazine. Si Kirilo, may kaaway sa phone. Si Kirilo na bahala dyan. Ah, girls, yung Dior collection, meron bang pang lalaki ha?
Ice, isipin mo yung bibilin mong bagong phone sa akin, hindi yung Dior. Thomas, sinong tumawag kay Kiril?
Malay ko, pero galit siya oh. Huwag mo na ulit ako tatawagan. Hahanapin kita. May baliw na tumawag sa akin. Tinawag akong Smurf.
<laughs> Kiril, baka yung mga dati mong friends. Niloloko ka.
Di ko alam, pero ayoko yung tono ng pagsasalita niya. Akin na bro, tatawagan ko. Baliw yan ah. Ah, Kiril, yung tumawag, gamit yung number ni Diana. Ito yung magnanakaw.
Magnanakaw? Kiril, hindi ko maintindihan. Yung magnanakaw, tumawag sa phone mo gamit yung phone ko. Tapos hindi mo na-realize yung number ko. Hindi ako naka-add sa contacts mo. Hindi ako nakasave.
Nakasave ka, Diana. Emoji na nakakindat tapos nakalabas yung dila.
Okay, cool.
Hoy, ikaw yung tumawag. Balik mo yung phones ng mga girlfriends namin. Binabaan ako. Huwag kayong mag-alala, girls. Ang importante, may contact tayo sa kanya. Ang gawin natin ngayon, tumawag tayo ng pulis.
Gagawin ko na ngayon. Kiril, phone. Tsaka please, bigyan mo nga ako ng normal na name. Diana and a heart. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Tatawagan ko na yung police at hahanapin namin yung magnanakaw, yung nagnakaw ng bags namin at phones. Bye!